Matutulog na nga lang ako, eto nga at naisipan ko pang magbilang ng ating mga kaperahan. Kaperahan na ibabayad natin sa ating mga kautangan. Bukas kasi ay may parating tayong deliver, pati na rin ang ahente ng P M F D C ay darating din. Kaya nga't eto bago ako matulog ay nire-ready ko na ang pambayad natin. Para naman pagdating nila ay iaabot na lang natin. Nang sa gayon ay mas mabilis din ang transaction natin. Minsan kasi hindi rin talaga maiwasan na nagkakasabay-sabay ang dating ng ahente, tapos madalas pa ay nasasabayan pa ng ilang customer. Kaya naman para hindi rin natin mapabayaan ang ating mga customers at hindi rin tayo magkamali sa ating ahente. Ayan nga at gabi pa lang gusto ko talaga nakaredy na yung pambayad natin. Ganyan nga talaga kapag may tindahan, lagi tayong may dumarating na bayarin. Kinabukasan nga, ayan at magbubukas na naman tayo ng ating tindahan. Panibagong araw na naman nga para tayo ay magtinda at kumita. Siyempre itong mabait nating alaga ay ilalabas ko na naman bago natin buksan ang ating tindahan. Nakapagpalit na nga rin pala ako ng damit dyan dahil ayoko ang naka-sleeveless kapag tayo ay nagtitinda. Baka kasi pag-abot natin ng kape ay bigla na lang mandilim ang paningin ng ating customer. Siyempre joke lang iyon, medyo conservative lang talaga tayo ng konti. Ayan nga at mukhang may bibili na agad ng kape, kaya nga dito na muna ako sa tindahan magtatambay at mag-aayos-ayos na rin ng konti. Suki ko nga rin itong si ate at madalas nga rin siyang nabili sa akin. Hindi ko nga lang alam ang kanyang pangalan, basta ang alam ko nga ay magkapit-bahay nga kami at dito nga rin siya nakatira sa subdivision namin. Halos lahat nga ng mga customers ko ay kilala ko nga lang sa mukha at hindi nga rin kami halos magkakakilala. Ayan nga at nagbayad na rin si ate sa three hundred, ang sukli na lang niya ay tres. Sana nga ate ay lalo ka pang i-bless pati na rin lahat ng bumibili sa akin. Maya-maya nga lang ay dumating na rin itong deliver natin sa grocery. Sabi ko nga ay ibaba na lang muna dun sa gilid kasi nga ayan at may dumating pa nga tayong isa pang customer. Kuha nga lang din to sa ating C C T V kaya nga't hindi ko na rin nabidyohan yung ating deliver. Sa mga kasari nga pala natin na gusto rin ng C C T V, eto nga pala ay maisasuggest ko na maganda nyong bilhin. Bukod kasi sa malinaw ay pwede pa kayong makipag-usap sa mga customer dahil meron siyang two-way intercom at may motion detector na din. Ang laking tulong nga nito sa akin lalo na kapag nasa C R ako dahil nakikita ko yung mga pasaway na tumatawag pa rin kahit meron ng signage na close. Pagkaalis nga ng grocery, kasunod na dumating naman itong ahente natin sa P M F D C. Nakalib nga daw yung regular kong agent kaya nga itong area head nila ang nagpunta sa akin. Naalala ko nga itong si sir dahil siya nga ay nag-alok sa akin kung gusto ko nga ba ng ahente at siya rin ang nag-register sa akin. Kaya nga tandang-tanda ko na sa loob ng magdadalawang taon ay pangatlong beses na nga ni sir na nagpunta sa tindahan ko. Habang nagbabayaran nga kami ay busy naman ang kanyang assistant sa paghahanap ng spot na pagdidikitan daw ng kanilang poster. Naku, sabi ko nga ay wag na munang dikitan dahil kapipintura nga lang ng Ating tindahan. Pero ang totoo, ayoko talaga na marami nakadikit kaya nga't hindi rin talaga ako naglalagay ng mga tarpaulin. Kinuha ko na nga lang din yung poster at ako na nga lang din kako ang magdidikit. Gagandahan ko na nga lang din kako at hanapan ko pa ng magandang pwesto. Pumayag naman nga, tinexplain pa sa akin ang bagong promotion ng P M F T C.
Abay, swertehin naman nga sana kako, nawa isa naman tayo sa susunod na palarin.
Isa nga yun sa kagandahan na meron tayong ahente dahil kahit anong promotion, lagi tayong updated. So ayan na nga sa pagdadaldal natin, settled na tayo for today's bayarin.
Thank you, Lord.